Hi mga kaligwas, good morning. At balik na naman tayo dito sa mga alaga natin. <laughs> Pansamantala, di muna tayo makabiyahe at di tayo makakuha ng booking pa sa Lalamove kasi wala pa tayong bag ng Lalamove. Kaya balik tayo dito sa pagbablog sa mga alaga kong hayop. Good morning nga pala ulit at ayan, kung di ka pa nga pala nakasubscribe sa aking channel, ayan, i-click mo na yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. So ayan mga kaligwas, ito na yung alaga natin baboy. At ayan, mga konting panahon na lang, lagi na lang siya nakahiga eh. Ayan, laki na na ano niya oh. At ito nga pala no, mga kaligwas, itong alaga ko na to, itong isang to. Yung isang araw pala, napaistagan na natin pala itong alaga natin. Ayan. Napaistagan ko na to. Okay na siya. Nasaksakan na siya ng AI. Kaya, huwag ka nang dadamba ha. <laughs> Mahilig dumamba to eh. <laughs> Umaakit sa pader eh. Ayan, nakahiga na lang palagi. Lapit na. Konting panahon na lang. Ayan, hindi ko lang alam kung ilan yung ipoproduce na mga bagong biik. So, ayun yung inaantay ko na lang kung ilan yung ipoproduce niya. Ano nga pala mga kaligwas, 114 days yung dapat antayin natin doon sa mga alaga nating baboy para ayun, magbuntis at manganak. Kaya, ayun, mga April 7 or 8 yung estimated ko na araw ng panganganak nung alaga nating native na baboy. Yung isang alaga kong native na baboy. At ito na mga manok natin. Ayan mga kaligwas, ayan, itong isang baboy natin. Ay, isang baboy natin. <laughs> Yung isang manok natin ay nagsisimula na mangitlog. Yung Brahma natin nangingitlog na. Dalawa na yung na-produce niya na itlog. So, di pa natin alam kung magpe-fertile lahat yan pagka pina-incubate or ipapalimlim na lang natin. Ayun, regarding sa mga sisiw naman natin, yung nangyari nga pala sa sisiw natin ay nalagasan tayo ng walong sisiw kasi gawa nung pinapasok nung daga yung kulungan nila. Doon ko pala nakita yung kulungan na may butas, ayan o. Dito, sa gilid. Ito. Tapos, ayan, yung mga sisiw natin, sinisimulan na natin pakawalan dito sa area, dito sa kulungan na malaki. Para masanay na rin. Yun lang kasi nakakawala kasi yung ano, nakakawala yung mga sisiw hapon. Ilan yung nakakita kong sisiw na nakawala dito, dalawa. Pero ayun, bumabalik naman kagad yung mga alaga kong sisiw. Bumabalik naman dito yung mga alaga kong sisiw. Eh, ay, daw ko sumunod ka. Sumunod. <laughs> Sumunod yung isang sisiw. Loko. Ay, ayan o. Ito yung problema ko pang isa. May butas. Nagkaykay na, nagbungkal na naman yung daga. Ayan, tingnan natin kung may itlog. Ayan, walang itlog. Walang pinroduce na itlog. Actually, nakuha ko na nga pala isang pirasong itlog nung nakaraan. Ayun mga kaligwas, unahin ko muna yung alaga nating baboy na pakainin kasi yung isang puti, dumadamba dun sa pader. At ayun nga, bagong saksak siya ng AI, baka makunan or baka malaglag yung mga sinaksak na similya sa kanya nung nakaraan. Kaya unahin ko na munang asikasuhin yung mga baboy ko bago itong mga manok na to. Ayan, oo nga pala ito, no, yung ano, yung isang manok natin na, yung manok natin na Rhode Island, ayan, lagi ko pinapakawalan to dito sa labas. <laughs> Lagi ko pinapakawalan to. Ito lang pinapakawalan ko kasi hindi lumalayo to eh. Pagka yung ibang manok ang pinakawalan ko, baka lumayo na lumayo ng gusto eh. <laughs> Ito lang. Yung pakakawalan natin dito sa ano, sa labas. Ayan. Kaya marunong ano yan, marunong bumalik. <laughs> Ayan, balik tayo ulit sa balik tayo sa pagpapakain ng mga alaga natin. Ayun mga kaligwas, no, piniprepare ko na yung pagkain ng mga ano, ng mga alaga kong baboy. Unahin ko muna silang pakainin. At ayun, ito na yung pagkain ng nagaan natin, yung nagbubuntis natin na baboy kasi baka 7 or 8 nga, baka 7 or 8 mga anak na tong ano, tong native natin na baboy. Ito pang ano na to, pang para to sa nagbubuntis, para dumami yung, para sa pagpapagatas niya. Tapos yung saan natin, yung sa puti natin, ayun, still ano pa rin siya, brood sow. Kasi ayun, katatapos lang natin na masaksakan ng ay, katatapos lang natin pasaksakan ng ano yung puti natin baboy ng AI. So brood sow muna siya. Hanggang sa mga 1 week before na manganganak siya bago tayo magpalit ng ano, ng lactating na feeds. So ayan. Konti lang muna ipapakain natin. Yung sa baboy natin puti, konti lang muna yung ipapakain natin kasi yun nga, na-advise nung nagturok ng AI na 3 days siyang pakain nila ng konti muna. Tapos yung baboy natin na native naman na malapit na manganak, medyo konti-konti ko lang yung papapakain ko kasi baka mamaya mahirapan sa panganganak. So ayun, konti-konti lang yung binibigay ko din. Ay mga kaligwas, natapos na natin na maglinis dito sa <laughs> bakuran. Ayan, naglinis muna ako dito sa mga gilid-gilid. Ayan, tinanggal natin ng konting dahon ng ano, ng galing sa kawayan. At ito naman, ayan, ipapasok ko na to doon.
At sobra-sobra na siyang nag-enjoy dito sa labas. Tapos, oo nga pala, no, dagdag update na rin. Ay, may bago na tayong, ano, may bago na naman tayong, hindi ko alam kung ipa-incubate ko to o ipalilimliman ko na lang. So, ayan, meron tayong mga bagong itlog. So, mga ilang piraso to? 2, 4, 6, 8, 9. 9 piraso. Meron dito dalawa sa ano eh, sa Brahma. Ito, yung dalawa. Ayan. Tapos yung dalawa sa native na. And naobserbahan ko nga pala kahapon, nung nangingitlog yung Brahma, napakaingay pala nito pagka nangingitlog. <laughs> Kaya ayun lang mga kaliga. So itong Rhode Island natin, ipapasok na natin sa kulungan. Mabait naman. <laughs> Yun lang yung puti, medyo wild yung puti eh. Pero hindi naman siya ano, native. Kumpulan na. And then mga kaligwas, so nga pala, yun nga yung update natin doon sa alaga nating ano, alaga natin baboy. Mag-ano tayo, malapit na. Konting ano lang, konting panahon na lang. So nakupit ko kasi nung nakaraan yung, kinupit ko yung ano niya, yung days nung kung kailan siya manganganak. So mga April 7 or 8 manganganak na yung isang native natin na alaga. So yun nga, hindi pa natin alam kung ilan pa yung ipoproduce niya na biik. And then yung pagkain niya, hindi niya masyadong nauubos yung pagkain niya. Ayan. Pero mamaya at maya niya, kung unti-unti niya mauubos yan. Ayan, tapos na rin lang natin ang ito mapasaksakan ng EI nakaraan. So ayun na mga kaligwas, ayun lang yung sa ngayon yung naging update ko dito sa mga alaga kong mga hayop dito. At hindi muna tayo bumiyahe ngayong araw kasi wala tayong lalabag. At tsaka ako na i-discuss yung about sa lalabag kung bakit importante talaga yung lalabag dun sa pagbiyahe natin. So hanggang dito na lang muna. Ito nga pala si Chois ng Buhay Probinsya. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel, huwag mo na kalimutan na i-click yung subscribe button and i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. So muli, Chois Buhay Probinsya. See you on my next vlog. Bye-bye and God bless sa inyo lahat.